At mo lang, Dami. Binibigyan mo sa live. Dami, di mo, wag tatip, titik, titik, mo Relax lang ah. Mm. Amang liwanag sa kalangitan, amang isa sa kalangitan, ipakita ang katotohanan. Bibigat ang kanyang daliri na hindi niya mapipigilan, hihiwalay ang kanyang daliri na hindi niya mapipigilan. Hihiwalay amang liwanag sa kalangitan kung meron man bumato at nagbigay sakit sa paslik na inyong pong anak sa oras at araw na ito amang liwanag sa kalangitan. Bibigat, manginginig ang kanyang daliri, hihiwalay. Ayun na. May dami, may dami. Hindi mo yan mapigilan na eh. Hmm. Okay na Matigas na yan. Hindi mo may close. Wala na. Nandiyan na. Malakas ang loob ang ganyan. Masigit may ginagawa sa akin. Matagal na pa ako nilolo ko. Hmm. Kuryente. Tanggalin mo